Nasa linya ngayon si Mar Valbuena po, ang chairman ng MANIBELA. Ito lang po ay para ho natin alamin lang ha, kung sila ba ay meron ng schedule, kung meron man, na pakikipagpulong po sa bagong kalihim ng D O T R. Mar, magandang umaga.
Magandang umaga, Sir Ted, at magandang umaga rin po, Ma- Ma'am D J Chacha. Magandang umaga po sa lahat po ng nakasubaybay.
Morning.
Okay, uh, di ba ang pagkakaalam natin ha, na ang press release mismo ng dating D O T R Secretary Bautista at nitong sila Chairman Guadiz ng L T F R B ay eighty-six percent na ang nakapag-consolidate sa buong Pilipinas sa lahat ng P U V combined, right? Narin- nabasa mo yan, di ba? eighty-six percent. Oo.
Tama po kayo.
Oo.
Tama po kayo, Sir Ted.
Eh, kahapon, eh, ka, oh, eh, kahapon na-interview namin si Sec uh, Vince Dizon.
At uh, dito simula yung... Opo, sige po.
Ang sabi niya, hindi. Ang totoo lang na nakapag talagang totoong nakapag-consolidate, ito sa pangkalahatan na ha. Wala pang hinihimay dito na bawat uh, uri ay forty-three percent pa lang. Yan ang sinasabi niya. Kaya sabi daw niya, kinakailangan makipagpulong siya dito sa mga stakeholders tulad ninyo. Yan ang issue ngayon, uh, Chairman uh, uh, Valbuena.
Opo, uh, Sir Ted, ano, uh, kitang-kita natin yung uh, pagsisinungaling nitong uh, L T F R B at itong uh, nakaraang uh, mga nasa namumuno ng D O T R na ito yung naging sanhi ng aming uh, kawalan ng hanap buhay, pag-expired ng aming mga provisional authority, hindi kami makarehistro, hirap kaming makabiyahe, hinuhuli. Ito nga maling datos na ibinigay sa atin ng L T F R B at D O T R. Pagtataksil ito, pagtatraidor ito, hindi lang sa mga driver at operator, at uh, kundi sa taong bayan, uh, Sir Ted, na ngayon ay nahihirapan dahil dito sa mga kasinungalingang ginagawa nila. At uh, mula pa kahapon, Sir Ted, walang tigil ang tawag sa akin ng mga regional director ng mga ng L T F R B pati ng uh, ibang uh, R D ng uh, L T O.
Mm.
Hindi ko alam kung bakit at gusto makipagpulong sa atin. Pero ang sa akin, hindi lang basta dialogo o pulong ang uh, kailangan natin kay uh, Secretary Vince Dizon, kundi sibakin itong mga sinungaling na namumuno dyan sa ahensya ng L T F R B na maling datos ang ibinibigay. Isipin mo, uh, Sir Ted, na pinamumunuan ng mga sinungaling at mga kurap itong uh, ahensya ng L T F R B na kung saan kami ay hindi na makapaghanap buhay ng maayos at hindi makapagserbisyo ng tama sa taong bayan. Bukod dyan, patong-patong na kaso ang uh, inabot namin dahil sa mga kasinungalingan nila. Hindi dapat ito palagpasin ng uh, D O T R Secretary at dapat may maparusahan dito at uh, nag, uh, pinag-aaralan na namin uh, yung pagsasampa ng kaso sa Ombudsman. Kinakalap namin yung mga uh, datos ng mga nahuli sa amin dahil dito sa pag-expired ng aming provisional authority. Sir Ted, kabuhayan yung kinukuha sa amin. Isipin ninyo sa Leyte, fifty thousand pesos ang penalty o multa nung kasama namin. Nakarehistro pa pero yung P A dahil nga expired na, eh, tinu- tinuturing na kaming kolorum.
Pero ang pinagmulan nito, ang ugat nito doon sa mga maling datos na ibinigay ng D O T R at L T F R B sa ating Pangulo na ipinakita din nila sa taong bayan na marami nang sumunod na pawang mga kasinungalingan lamang. Nagmitsa ito nung, uh, kung di ako nagkakamali, uh, March five o March six na pinalabas ninyo at taga, nagpatunay pa nito yung interview kahapon kay uh, Secretary Vince Dizon na sana makita niya, makita niya na dapat hindi pamunuan ng mga sinungaling yung ahensya at nang sa ganon ay uh, magkaroon ng tamang uh, direksyon itong uh, pagpapatuloy ng P U V M P, uh, Sir Ted.
Okay. <clears throat> Sige. Okay, sige, ganito. Uh, Mar, importante yung dialogue ah, with the with the secretary, no? Oo. Ah, uh, meron na bang nag-initiate sa inyo para sa schedule nito o sa inyong pa, sa inyong banda naman, will you do it first? Sa inyo naman galing, sumulat kayo sa kanya para magkaroon siya ng schedule. Sabay-sabay na kayo. Lahat ng mga nawalan nga ng hanap buhay dito para lang din maayos yung mailatag, no, itong mga isyong ito. Kasi naniniwala ako dyan eh. Uh, we have to give this new this new official the benefit muna, ano, na patunayan ang kanyang kakayahan para ma-solve itong napakalaking problemang iniwan na nagdaan.
Wala.
Uh, Mar, anong balak nyo?
Sa ngayon, wala pang uh, binibigay sa amin na schedule kung may dialogo pa o kay kung kailan kami magkakaroon ng dialogo, Sir Ted. Wala pa po. Pero nung uh, February twenty-five, uh, nagpunta tayo sa kanyang tanggapan doon sa Primex pero hindi ka, hindi tayo pinapasok.
Okay. Mm.
At uh, wala pong wala po kaming nahintay na kahit anong uh, schedule ng dialogue, Sir Ted.
O sige, so ang akin lang suggestion dito, kung mamarapatin nyo, Mar, siguro naman pwede na kayong lumiham, papirmahan mo lang doon sa mga apektado ninyo ng mga uh, grupo din na tutol nga dito. Oo, para lang uh, at least eh, meron ng initi- ano din, ano initiative kayo mismo na makipagpulong sa, sa, sa secretary, at ako naman naniniwala na mabibigyan kayo ng ng ano ng panahon kahit papaano.
Opo, Sir Ted, at uh, yan ay uh, ginagawa na natin, Sir Ted.
Okay, sige. So uh, sa ngayon, ang amin lamang dito ay uh, patuloy na, na, mag, na mag-follow up dito kasi mukhang ano, mukhang lalabas talaga ang totoong bilang kapag hinimay-himay na yan sa P U J, sa U V Express na mukha talagang malaki ang discrepancy. Hango din doon sa ating inilabas na Think About It episode na kung saan ang title nito ay ah,
Bugok na Regulatory Board.
iyon, yan ang title niyan. O, ito ba yung napanood nyo?
So, napanood po namin, uh, Sir Ted, at uh, ha, lagi po kami nakasubaybay. Kaya po nagpitsa itong uh, press conference namin ito. Yung uh, inilabas niyo po sa Think About It at yung uh, napanood po namin kahapon, nagpapatunay lamang na talagang napaka-irresponsable at uh, napaka-inefficient at uh, unprofessional itong uh,
Hmm. Hmm.
Oo. Okay, sige. So, Mar, makikibalita kami ha. Pag meron na kayong development, tawag lang kayo sa amin para sa ating ugnayan. Salamat na marami sa inyo, Mar, sa inyong hanay diyan naman sa grupo ng MANIBELA.
Maraming salamat.
Thank you. <clears throat>